Ipagpapatuloy na nga natin ang pagre-repair ng dalawang pistol ni Sir. Ito nga yung E&C Glock 19 at Double Bell M92. Dumating na kasi ang pyesa na kailangan natin kaya magagawa na natin siya. Ayan ang problema ng dalawang pistol na to. Pag kinasa mo siya, hindi nagpi-feed na maayos ang bala. Hindi bumabalik sa original position ang slide niya. Itong E&C Glock 19 muna, unahin natin gawin. Ngayon, tanggalin natin yung slide niya, tapos isunod natin yung recoil guide, tapos pagkayari ay yung barrel assembly naman ang tanggalin natin. Ayan ang dahilan kung bakit hindi nagfi-feed ng maayos ang bala nyo. Putol kasi yung hook ng loading nozzle nyo. Pag putol na ganyan, ay kailangan ng palitan. Baklasin na natin itong blowback housing para matanggalan natin ang loading nozzle. Isang tornilyo lang ang kailangan nyo tanggalin para mabaklas nyo ang blowback housing. Tapos pagkayari niyan ay matatanggal nyo na ang loading nozzle ng Glock pistol nyo. Buksan na nga natin ang bagong loading nozzle ng E&C Glock 19. Pag bumili nga pala kayo ng loading nozzle ng E&C ay makasama din itong gas route para sa magazine ng pistol nyo. Pati kasi yung gas route kailangan nyo din palitan pag nagpalit kayo ng loading nozzle ng E&C pistols. Pinunasan na nga natin ang bawat pyesa bago natin ikabit ang loading nozzle na bago. Kailangan kasi malinis ang bawat parts bago natin siya buuin. Pag malinis kasi ang mga pyesa, mas smooth at powerful ang mga unit natin. Unti-unti na nga natin siya binubuo. I-check din natin ang play ng loading nozzle kung okay ba siya lumaro. Tulad lang ng dati, kung ano yung huli nating binaklas, yun ang una nating ikakabit. At kung ano naman yung huli nating tinanggal, yun naman ang huli nating ibabalik. Dito naman tayo sa Double Bell M92. Loading nozzle nga din ang problema nito kaya hindi nag-feed ng maayos ang bala niya. Bali din kasi ang pinaka-hook ng loading nozzle nito. Sakit na nga to ng mga China Airsoft pistol tulad ng dalawang to. Unti-unti na nga natin siya binabaklas. Wala naman halos pinagkaiba sa Glock pistol yung pagbabaklas ng M92 Double Bell na to. Ingat nga lang kayo sa pagbabaklas ng bawat pyesa niya kasi kadalasan tumatalsik yung spring ng loading nozzle niya. Baka mamaya hindi nyo makita kung saan tumalsik ito. At syempre pupunasan din natin to pagkatapos ay unti-unti na natin bubuuin at hindi din natin pwedeng kalimutan ang pag-spray ng silicone lube sa kanya bilang lubricant ng internal parts ng pistol na to. So yun, check natin yung E&C Glock 19 na to kung okay na ba siya. Yan. Yan, nagpi-feed na siya ng maayos, di tulad kanina. Ngayon nasa normal position na yung kanyang slide. Kanina ayaw talaga niya mag-feed ng maayos. Test fire na natin. Yan, bali hindi na nga na siya nag-open slide kasi itong slide ni Sir ayan, naka-slant na siya. Naupod na itong kanal ng slide kaya hindi na siya na mag-open slide talaga. Kahit na anong stretch natin ng kanyang magazine spring. Ito naman yung subukan natin ngayon, M92 na sir, kung okay ba yung pagkakagawa natin sa kanya. Iyon no, goods na goods. Ang ganda na pumutok, parang brand new na ulit ah. <laughs> Nagpi-feed na siya na maayos, bumabalik na sa normal position yung kanyang slide kapag kinakak natin siya o kinakasa. Okay na okay na.
O yun mga kabataan Airsoft, bali may natapos na naman tayong problema. Nagawa natin yung tatlong unit na to. Ito yung WIREX, ito yung E&C Glock 19 at ito naman yung Double Bell M92. Isa lang nga pala yung may-ari niyan at okay na yung pagkakagawa natin sa unit niya. Yun nga, dahil okay na siya, pwede na natin siyang ibalik sa may-ari. O yun, maraming salamat sa panonood niya mga kabataan Airsoft. Sana kahit paano yung nakapagbahagi ako ng kaunting kaalaman kung paano marirepair ang mga sirang unit nyo. Maraming salamat sa panonood nyo. Bye-bye!